Mismong ang pamunuan ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at Bangsamoro Transition Authority ang tumutol sa mungkahi na ihiwalay na sa Pilipinas ang Mindanao. Para naman kay Presidential Advisor on the Peace Process, Carlito Galvez, inaani na ng mga taga-Mindanao ang magandang buhay na bunga ng ilang dekadang negosasyon para sa kapayapaan, kaya't hindi na ito dapat guluhin pa. Yan ang ulat ni Joy Salamatin.
Daang-daang miyembro ng Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front ang ngayoy aktibo ng miyembro ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Bahagi ito ng integration na nakapaloob sa Comprehensive Agreement on the Bangsamoro na ilang taon ring binuno ng mga nakalipas na administrasyon hanggang maabot ang peace agreement na katanggap-tanggap sa magkabilang panig. Nais na buong maipatupad ni BARMM Chief Minister Ahod Ibrahim ang kasunduan sa pamamagitan ng demokratikong paraan. Inihayag ito ni Ibrahim matapos manawagan ng secession o pagkahiwalay ng Mindanao sa Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hinikayat ni Chief Minister Ibrahim ang publiko na protektahan ang lahat ng naabot na ng peace process at mangibabaw ang kapayapaan sa pamamahala sa Mindanao. Ganito rin ang sentimiento ng BTA o Bangsamoro Transition Authority. Tapos na nila ang ilang dekadang kahirapan dahil sa armed secessionism sa Mindanao. Abot kamay na ang tunay na otonomiya na pangako ng peace agreement sa BARMM, kaya't hindi na ito dapat guluhin pa. Para naman kay Secretary Carlito Galvez, Presidential Advisor on Peace Reconciliation and Unity, may kapayapaan sa pagkakaisa, habang kaguluhan naman ang dala ng pagkakawatak-watak ng mga Pilipino. Unang-una, labag aniya sa konstitusyon kung hihiwalay sa Pilipinas ang Mindanao. At ikalawa, inaani na ng Bangsamoro ang magandang buhay na dala ng peace agreement bukod pa sa bahagi na sila ng nation building. Tanong naman ng Kabataan Party List, kung makakatulong ang secession sa pag-unlad ng Mindanao, bakit hindi ito isinulong noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Malacanang?
Di naman sasagutin ng pagkalas sa Pilipinas ang mga problema ng Mindanao sa kahirapan, armadong tunggalian, pandarambong sa kalikasan at iba pa. Tulad ng People's Initiative at Charter Change, ang nilulutong Mindanao Secession Plan ni Rodrigo Duterte ay pansariling pakana lamang.
Joy Salamatin para sa Bayan.